Hey mga lods, welcome back to my channel. So, ngayong vlog ay magpapalit tayo ng hot sling nito, skygo one two five. So, ito yung lining niya, sunog na talaga. So, ito ipapalit natin mga lods. And Skygo parts din. So, genuine parts na ang Skygo. So, tara samahan nyo. Let's go! So, mga lods, simulan natin baklasin. Ayan, baklasin natin ang brain plug mga lods para di matapon yung langis at hindi tayo magkalas sa baba. So, yari tayo dyan. So, tanggalin natin tong leaker gamit ang twelve millimeter sarik. Impara na natin yan. So, yan, kalub-kalubin lang natin ang leaker at matatanggalin. Asel ay tanggalin natin tong eight millimeter sa K D. Yan, marami eight millimeter mga lods. Amig kayo na impact punch para mabilis yung pag-aalas niya mga lodi. Ayan. And then, tinanggal ko rin dito ang sa may speed, speedometer. So, nandiyan yung speedometer niya. Pag Skygo. So, pupuin lang natin ang bahagya at nasa likod na mamakin niya. So, dahan-dahan lang. So, yan ay talaga malas mga lods. Kung naiwan pa yata ang tornilyo. Yun, meron pa nga. So, yan. Tulad natin. Kung hindi nga natin, natin matatanggal agad yan, kailangan natin ibaba yung pupress. So, gamit ang twelve millimeter, tanggalin natin yung uh, apat. So, lugi lang natin mga lods. Yung apat na uh, twelve millimeter sa ilalim. So, hindi natin mahuhubit yung crankcase na sabit sa abi mga lodi. Yan. Logan lang natin mga lods. Yan. At kaaras hindi natin tambut yun ito sa tabi. Para may baba natin yung footpress kasi sasabit yung footpress dun. Ayan. Gamit ang nineteen millimeter. Luwagan natin yan mga lods. So yan, mahams na natin yan. So kita nyo, natanggal na. Tatanggalin ang bearing at yan yung inducer. O gamit ang screw, yung Motilos mga lods. Impay na natin yan. So yan, tanggalin natin. So di din naman gagamit tayo ng plastic wrench yan. Huwag niyong pupukpain mga lods. Gamit kayo ng proper tools para mas madali ang trabaho natin. So dito, yun is pang-apat na G sa may clutch spring. So tanggalin natin yan.
A few moments later.
So dito mga lods, nakalasan natin ang lining. So ayan, sunog na talaga. Para yung kaibigan mo. So ayan, ito ipapalit natin mga lods. And Sky, Skygo parts, genuine parts ng Skygo mga lods. So yan, ipapalit natin.
O naka-plastic pa, ayan yung parts number mga lods. So pag Skygo nga pala, naka-surf tip lang yan mga lods. Yan, nandiyan nalagay yung surf tip, hindi siya naka-castle nut. So the surf tip niya. So yan, dapat lang kayo ng proper tools para matanggal yung surf tip. So hindi na ko na nga pala na videohan lahat kasi lowbat na yung aking cellphone. So ayan, hindi kakabit ko na dito lahat. Yung, nakabit ko na nga pala, Ri. Nakabit ko na. So kung paano nyo pinalas, ganun nyo rin ibalik. O pag hindi nyo na ibalik, tumaw na na kayo sa akin. <laughs> So yan, binabalik na nga natin. Gamit ang dis, load lang natin ang bahagya. Dahan-dahan, and then ibalik natin ang mga tinulos natin dito. Yan, gamit ang proper tools na impact wrench, igpitan natin to. May all pub. So, huwag niyo bubo point nga pala dito gamit kayo ng proper tools. Na yung matilos sa screw. Then, impa natin ng one tick. And yung pepper sa in. So, medyo madilim na mga lods. Tan, iwabalik to natin at pa tayo ma gabihin pa wala tayong ilaw dito. Sa labas ng tayo ng bahay. So yan, dyan, nalaglag na yung one roll. So hanggang dito na mga lods. Thank you for watching. God bless.